Ngayon, hi sa inyo mga kabongbong, at ngayon ay masaya ako dahil panibagong araw para simulan ulit yung aming pinapagawa kahit paunti-unti. Makikita nyo naman ho, din eh, sa kabila. Yan! <laughs> Hindi sa akin kakatapat. Dito ho sa side na to ay sinisimula na po ang aming fattener area. Kumbaga ho ay yung area kung saan ilalagay yung mga biik na malalaki na. Hindi na nga sila biik eh. Baboy na sila. <laughs> Dahil kahit papano, may improvement. One step at a time, nabubuo siya ng paunti-unti.
At dahil walang sawa nga po pala kayong sumusuporta sa akin, pinapanood niyo yung mga videos ko kahit minsan ho puro kalokohan. Syempre, isasama ko po kayo sa journey na to. Kung wala naman ho kayo, kung wala kang nagsusuporta sa akin, ay hindi ko ho matutupad ang mga pangarap ko. Syempre, kahit papano po, sisimulan ko na yung pangarap ko paunti-unti para ho maabot natin kung ano yung mga gusto natin sa buhay. Kung sa iba po, maliit na bagay itong ginagawa ko, ay para sa akin ho, ay malaking achievement na to para sa sarili ko. Kasi kahit papano po, nakikita ko yung pinaghirapan ko.
Lumipat ho kami ng pwesto at gawa ng laking sagabal ko doon ay nadaan yung manggagawa. Yung pinapagawa ho naming fattener area ay may kasamang pagmamahal, kumbaga. Gawa ho naming modern yung design dahil nga ho, kahit ako, kaya ko na hong gawin yon at kahit ako, kaya ko na hong linisin yung fattener area ng ako lang. Kumbaga ho, ay hindi na mauubos ang aking buong araw sa paglilinis dahil mas mapapabilis ang aking gawa. Bumili ho kami na rin garning molder para nga ho sa aming mga fattener. Are ho yon. Kung gusto ho ninyong makita. Kaso, tinaray ho muna namin kung ano yung magandang materyales ang kailangan dito sa molder para mas matibay yung gagawing slatted. Eh, makikita nyo ho, nagkaroon ng failure dito. Kita nyo naman, oh, babangbangin ho o, uli are at kukuhanin yung bakal. Kumbaga ho, hahaluan na daw ho ito ng concrete, concrete mix yung ginagawa, ginagamit sa kalsada para ho mas matibay at mas mabilis tumuyo. Dahil nga ho, thirty-six na garne ang aming kailangan. thirty-six na slatted flooring ang aming kailangan para nga ho mabuo doon sa aming fattener area. Kapag ka ho nagkaroon na kami ng final product doon sa slatted flooring, ay sasabihin ko ho sa inyo kung magkano ang inabot, kung magkano ho ang costing. Kaya ho mas pinili namin na slatted flooring ang aming gamitin. Dahil nga ho mas mapapadali ang aming trabaho dahil kapag ka naglinis kami sa biik, pwede na naming esprayan yung ilalim kasi nga elevated. Ayan, nagbablog po ako ng ganito dahil gusto ko nga hong i-share sa inyo yung magiging outcome at output ng aming fattener area dahil mga, baka ho sa susunod, sa kagaya kong teenager, sa kagaya ko hong garne ang edad, ay maibigang magsimula kahit papano, ay di may idea ho kayo na pwede nyo namang gayahin or gusto ko ho lang ho mag-share ng idea ko na makakatulong ho sa inyo, mas mapadali ang inyong trabaho. Lalong-lalo na ho sa paglilinis at sa ikabubuti ng inyong mga alaga.